Bida naman sa isang piyesta sa San Mateo, Rizal, ang iba't ibang klase ng kakanin. Apat na siglo ng tradisyon doon ang pagluluto ng bibingka, halaya at iba pa. Pero sa paglipas po ng panahon, malaking hamon sa kanila ang halos pagkaubos naman ng mga palayan ng malagkit. Balitang hatid ni Cesar Apolinario.
Bida ang kakanin tuwing Setyembre dito sa San Mateo, Rizal. Apat na siglo ng tradisyon sa San Mateo ang paggawa ng kakanin. Pamana ng mga Kastilang mahilig daw noon sa pagkain ng malagkit gaya ng paella. Pero alam nyo ba na ang orihinal na kakanin, di raw talaga matamis? Ipinakita sa amin ni Nanay Dali at ng kanyang anak na si Kenneth ang paggawa ng antala. Dahil sa paggawa ng suman o biko, kailangan lang ng malagkit at gata. Pero ang secret ingredient nito, asin. Papakuluan ito at kapag inim na inim na, pwede nang hanguin sa kalagyan ng asukal.
Minana ko na rin doon sa mga ninuno namin. Kumbaga, pang siguro mga four to fifth generation na kami.
Dapat po silang matuto para may extra income po sila.
Labor of love raw ang paggawa ng kakanin. Masakit sa braso ang paghahalo. Matagal, mainit at maliit ang kita. Lalo pa raw yung lumiliit dahil sa mahal na mga bilihin.
Sa kakanin, hindi ka ura-urada makakapagtaas ng, ano, ng presyo. Ikaw mo nga at kami wala ng taniman ngayon ng malagkit at saka ng bigas. Dahil ginawa na ngang puros, puro, ano, puro subdivision. Maangkat pa kami, pupunta pa ng Marikina.
Abot daw sa eighty pesos ang kilo ng malagkit na binibili pa ng mga tindera sa Karatig Bayan, gaya ng Marikina o Maynila. Kung tutuusin, di na dapat sila dumarayo pa. Pero dahil halos naubos na mga palayan ng malagkit, wala raw silang magawa. Isa ang San Mateo noon sa nangunguna sa produksyon ng malagkit na bigas. Pero ngayon, sampung porsyento na lang ng mga sakahang lupa ang nakalaan sa pagkatanim ng malagkit.
Yung bigas, oh, mas marami din.
Bakit po bigas?
Eh kasi oh, yun ang madaling ubente.
Pati nga ang mga saka ng bigas tila naghihingalo na rin. Mula sa halos one hundred fifty hectares sa sakahang lupa noong twenty ten, nasa one hundred fifteen hectares na lang ito ngayon. Ang itinuturong dahilan ng mga magsasaka, urbanisasyon.
Ito mga mahigit labing lima ektarya ang taniman ng palay. Ngayon, oh, subdivision na. Kaya ho kami nakikiusap po sana sa mga ano na kung po pwede, wag na ho maging subdivision yung mga taniman ng palay.
Sunod-sunod din ang pagkatayo ng mga subdivision, factory at iba pang gusali. Kaya naman para ibalik ang sigla ng ani ng malagkit na bigas, sinimula ng lokal na pamahalaan ang Kakanin Development Plan. Dito gagawing sentro ng turismo ang paggawa ng kakanin, gayon din ang agrikultura.
Maglagay daw kami dito, gawin namin talagang sentro itong San Mateo na Bibigyan daw kami ng pondo para mag ano kami talaga dito ng kakanin.
Malaking bahagi ng kultura ng San Mateo Rizal ang pagluluto ng malagkit na siyang nagbubuklod sa mga pamilya rito at lalo pang nagpapalagkit at nagpapatamis ng kanilang samahan.
Sa totoo lang, napakahirap gawin. Kaya lang, siguro nasa dugo mo na rin, ka, ano mo na, nakasanayan mo nang gawin. Parte na talaga yan ng buhay ng mga taga San Mateo, ang gawa ng kakanin.
Cesar Apolinario, G M A News.